What's up mga kamaster? Ayan, mayroon tayo ditong marang. First time kong kumain ng marang. Titingnan natin kung gaano siya kasarap. Kasama ko pala mga bulinggit. Ayan, at saka si Kuya Buboy. Si Kuya Buboy, ayan o. Ayan, okay. Bubuksan na natin. Paano ba ang diskarte dito? Ganun. Hinihinay lang daw para buo ang liso. Yan daw. Hinihinay lang daw para buo ang liso. Ayan. Ayan na. Ayan na. Oy. Ayan na, ayan na, ayan na. Wow. Ayan. Sabi nga nila may matitira din daw talaga pag kumain ka ng marang. Sabi nga ni Miss uh, Gerlay. Ayan. Kuha na say.
Melissa.
Hmm, lami.
Mmm.
Ka.
Lami man day.
Hmm.
Mimi di ganahan. Hmm.
Lami man.
Lami. Hmm.
Creamy.
Wow. Hmm.
Ayaw. Mukhang lasang.
Ayaw ni Mimi. Hmm.
Mukhang lasang tae.
Isa. Hmm. <laughs> Eh, hindi ka na.
Mukhang lasang tae.
Hmm. Hmm. Mukbang say, shout out say, mukbang say.
Matamis. Ma matamis sa pinakauna.
Hmm.
Creamy naman pag ni ninguya na. Mm.
Hmm.
Ninguya, ninguya ya.
Pag ginuya mo, masarap na. Ayan, oy, wa may unod.
Uh-oh.
Oho. Hmm.
Hmm.
Meron pa tayong isa dito.
Yan.
Mayroon pa tayong isa, pakita ka, boy.
Hmm.
Hmm?
Hmm.
Mas malaki pa.
May buto.
Buksan mo, boy.
Ano pa oh?
Ubusin mo na.
Hmm.
Ayan pa. Ayoko.
Ang sarap. Mabango pa. Ayan, oh.
Hmm.
Hmm.
Yum.
Creamy.
Delicious. Finish. This one, finish. Okay, patong ang isa. Otro largada, bula bula. Lami kaayo.
Lami kayo ang bula-bula.
Ayan na, saybuk ah. Wow.
Wow.
Wow! Laki.
Uhoy, nahulog.
Wow. <laughs> May bisita. Mm.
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 Yun. Yan, oh.
Kita nyo naman, oh, yung kamay mo hindi na makita yung ating, ayan oh, sus, buo pala. Dito ang maganda, pangalawa. Yung pangalawa ang masarap. Yan oh. Ho!
Yun.
Wow!
May, nat may meron lang natirang isa.
Oh! Oh!
Mm.
<laughs> Nalaglag pa.
Mm. Delicious.
Three minutes guys.
Mm. Sarap guys, masustansya na masarap pa. Mm.
No, no, no. I happy.
Hindi po ito durian, marang, marang. Marang ba?
Mm.
Opo.
Mm.
Mm.
Sikat ito sa Mindanao.
Mm.
Parte ng Mindanao.
Pakita ka boy. Ayun oh, sikat sa Mindanao.
Itong sikat sa amin pero.
Kasarap. Mm.
Hmm.
Mm.
Tingin pa natin dito wala. Wala nga.
Si Almi naglaway.
<laughs> Eko pa.
Ah.
Hmm.
Mm.
Um.
Sarap mga idol. Ayun, si Mimi ayaw niya. Ayan. Yummy delicious.
Mm.
Yan, mukbang ng mukbang kayo, hindi na kayo titigil.
Mm-hmm. Hindi kami titigil hanggat maubos.
Mm. Say, pakita ka, Say.
Mm. Kit-kit size, kit-kit.
Kit, kit, kit.
Mm.
Hmm.
Sarap yung pangalawa.
Mas madaming
Bunga.
yeah.
Impas na. Mm.
Naubos na.
Mm, hey. Mm. Mm.
Mm.
Okay. Thank you for watching guys sa aming mukbang, marang mukbang. Thank you. Love you. Love you.
Bye.
Mm, di ba?